Thank you, Lord. Kain tayo. Mm. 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 Hello mga moms. Ayan. May bago na naman tayong titikman na food. Pero bago ang lahat, dahil sobrang init, inom muna tayo ng Beauty Milk. Ah, grabe nakaka-refresh. Ito nga pala yung Beauty Milk na mango flavor. So, di ko pa masyadong nahalo yung baba. So, isi-shake muna natin. Wait lang. Para ma- mahalo yung nasa ilalim. Ayan. Then, yun na. Mas na. Sarap. Mas masarap to. Mm. Halo. Then, ito ang titikman natin. Chararo. Ang Jenny's Pork Chich... Ang Jenny's Pork Chicharon. Galing to sa Santa Maria, Bulacan, guys. May nagbigay lang ulit sa amin. So, ayan. Naka-open na siya. May kumain na. And then, titikman natin ngayon. Ayan, ayan o. Charot. Oh. Ang dami niyang laman sa loob, guys. Mm. Hindi ko alam kung magkano to eh. Ayan. Ayan na naman. Hmm, ang bango. Sabi, amoy pa lang. Ayan, be, may langaw. Chu-chu. Ayan o, cheers. Thank you, Lord. Kain tayo. Mm. Legit. Ang sarap ano to. Masarap tong iulam sa kanin. Tapos kasama yung itlog na pula. Parang alam ko na iuulam ko later. Tignan nyo, oh. Tikim lang tayo kasi gusto ko siyang ano. Gusto ko siya iulam. Sarap. Mm-hmm. Mm, may lamang. Dami. Mm. Last na. Wala. Ulam ako nito. Cheers. Last na to, guys. Mm. Mm. Legit. Ang sarap nitong Jenny's. Ang layo ng Santa Maria, Bulacan. Na sarap. Yummers. Kung taga Santa Maria, Bulacan kayo, hindi nyo pa ito natatry or madadaan kayo doon. Yung Jenny's. Ang sarap ah. Mm, legit. Sarap.
Thank you, Lord.